Mariel Rodriguez natanggap na ang warrant of arrest na sinampa ni Robin. Natanggap na ni Mariel Rodriguez ang warrant of arrest na isinampa laban sa kanya ni Robin Padilla kaugnay ng umano'y panloloko. Ayon sa mga ulat, ang kaso ay may kinalaman sa mga seryosong alegasyon na isinampa ni Robin matapos ang kanilang hiwalayan. Mariing itinanggi ni Mariel ang mga akusasyon at nagpahayag na haharapin niya ang mga ito sa korte. Ayon sa kanyang kampo, handa siyang ipagtanggol ang sarili laban sa mga paratang. Samantala, tahimik si Robin matapos lumabas ang balita ukol sa warrant. Maraming netizens ang nagulat sa bigat ng kaso at naghihintay ng susunod na hakbang ng magkabilang panig. Ang mga taga-suporta ni Mariel ay nagpakita ng suporta sa kanya sa gitna ng kontrobersya. Inaasahan ang isang legal na laban sa korte sa mga susunod na linggo. Patuloy na sinusubaybayan ng publiko ang pag-usad ng kaso.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.